Hello guys, what's up mga kalipad? Ito mayroon ako tutorial mga kalipad, no? Ito yung bagong binubuo natin na saranggola mga guys. Kulang-kulang isang dipa mga guys sa atin, no? Mataas to guys. Ay nagbubuhin natin to ng pag matapos na to guys, kita ko sa inyo kung paano mabuo yung isang dipa. Kulang-kulang isang dipa guys. 100, 207 cm yung ginagawa natin guys, yung ating saranggola, ganyan, no? So kulang-kulang is lampas isang dipa natin guys, yung ating binubuo na saranggola. Sana ay matutunan nyo, kunting tutorial ko lang sa inyo yung ganitong ano. Hindi natin to panipisan yung ano guys, ating kawayan, hindi na natin to panipisan dito kasi hindi naman to makapal na kawayan, no? Okay lang kapag makapal yung kawayan nyo, pwede nyo kukulangan ito, pero tama-tama lang to guys. Yung kawayan natin ay mabibent naman. Bali lilinisan lang natin to guys. Hindi na natin to kukulangan bandang puti. Hindi na natin to, linisan na natin to. Okay guys, pakita ko sa inyo kung paano natin kakayasin sa ganito kalaki na ano, nga baskagan o kawayan na ating gagawin saranggola na isang dipa. Sobra isang dipa guys, kita nyo. Yan, sobra isang dipa yan sa akin. Yan oh, sobra isang dipa guys. Yan, sobra isang dipa sa akin. Pakita ko sa inyo guys yung pagbuo natin nito, kung paano tayo bumuo sa ganitong kalaki na ano, saranggola. Bali guys, tuturo ko sa inyo, bali dito lang tayo kumuha. Dito natin yan, dito tayo kumuha ng dito lang natin yan kukulangan kapag mga malaki saranggola talaga. Hindi lang tayo kumuha bandang dito sa gitna kasi kapag kulangan pa natin dito sa gitna ay lalong lumambot. Mga beginners dyan, sana ay nakuha niyo ating ano, tutorial sa ating saranggola. Sinong hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel mga guys, o mga kalods, o mga idol, don't forget subscribe para sa ating tutorial sa saranggola. Ibang tutorial to guys kasi pangmalakihan na talaga to, pangbagyuhan kayas, yung pangmalakasan na hangin. Siyempre malaki yung ginagawa natin. Oh, medyo ano, medyo mataas yung kawayan ginagamit natin pang bagyuhan o pangbagyuhan lang to guys. Okay na makalipad naman din to kahit mahina nga yung pagbagyuhan. Ito na guys, turo ko sa inyo kung paano natin kayasin ito. Sana ay makuha niyo yung ating kayas. Shout out naman natin yung subscriber natin dyan. Salamat po mga idol. Huwag niyo kalimutan na pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking in-upload na video tungkol sa ating saranggola o guryon o papagayo, no? Dito kayas natin guys ay medyo flat.
Flat yung ano natin, flat ang kayas. Bali, hindi tayo kumuha ito sa balat guys. Dito tayo sa puti lang kumukuha para makuha natin yung hubog na tinatawag na bilog lang guys. Yung bilog lang, yung bilog na kayas. Okay guys. Na tingnan nyo ang ating ginagawa tungkol sa pagkayas. Okay guys, bandang ano lang, bandang dulo lang tayo guys, magpanipis talaga. Sana makuha nyo guys yung ating tutorial. Tutukan nyo guys para makuha nyo. Makuha nyo yung ating kayas, no. Yung noong araw ay pinalipad natin tong isang Spider-Man mga guys. Ay bumagsak siya at saka malaki yung butas guys. Ito yung sumampa dito sa may ano guys. Ito yung butas na sumampa doon sa ano sa puno ng niyog. Laking butas guys. Hindi na talaga niya nakaya na guys, kaya sumirok siya ng malalim. Pinakita ko sa inyo nung unang araw. Nagpalipad kami yung medyo malakas yung ulan. Diyan siya ano guys, diyan siya sumampa sa ano sa puno ng ano niyog. Yan ang kahinatnan niya. Malaking butas guys, dabi pa tong kuwan guys ito. Punit-punit yung ano guys, punit-punit yung ano niya dahil sa impact ng pagbagsak niya. Ito punit-punit yung mga pabalat niya. Ayusan lang natin yan guys. Ano lang natin, repairin natin yan. Baklasin natin yan. Tapos palitan natin yan ng ano, palitan natin yan pabalat mga guys yan. Yan mga guys yung ating nag-iisang saranggola na bumagsak nung isang araw doon sa may ano, doon sa may niyugan. Di talaga iwasan guys na bumagsak talaga guys dahil sa lakas talaga ng hangin. Pero kung pinakita sa inyo guys yung ano, yung ating binubuo dito na ano na nabaskagan na malaki laki itong kunti guys. Yung sinabi ko sa inyo, meron tayong binubuo na ano na ano nandyan sa ano guys, nandyan sa yan, nakalagay sa ibabaw ng ano. Pinakita ko sa inyo guys, tingnan natin yung ano binubuo ko. Medyo ano to guys, mataas to na ano, mataas to na baskagan. Yan. Yung isa dito ay hindi pa na ano guys, hindi pa na natin nabuo. Yan yung hubog niya guys ay ganito. Ganyan yung hubog niya. Ganyan. Ito. Medyo dito lang tayo sa bandang ano. Yan ang hubog niya guys. Magkabilaan yan. Medyo mataas to yung ating ginagawang ano, ginagawang binubuo saranggola yan guys. Yan. Yung hubog niya yung ganyan. Yung ganyan.
Yung ganyang hubog. Yan guys, yan. Kita nyo. Yung isa dito guys ay hindi pa natin ito natatapos, yung isang baskagan yan. Yung ito <laughs> hindi pa natin natatapos kasi bising-busy. Hindi po tayo nakapalipad kahapon kasi maulan na talaga guys dito sa amin, ay hindi na lumalabas palagi, palagi ang yung hangin ay ano na, ulan. Pag mahapon ulan. Yung ganitong oras eh, walang hangin. Pag hapon naman ay umulan. Ito muna yung guys, update ko sa inyo yung ating baskaga na buo. Yung itong tinatawag natin na kulang-kulang to guys ng mga 8 feet yung ano, yung baskaga natin binubuo, no. Malaki-laki to guys. Lampas to isang dipa sa akin. Kita-kita sa inyo. Kulang isa lang kulang to guys. Baka mamayang gabi ay tapusin natin itong isang bandang dulo para mabuo na natin to. Napakalaking saranggola to guys kapag mabuo to. Lampas to isang dipa na sa akin. Yan, lampas ang isang dipa. Bali ano to guys, 8 feet. Okay guys, yan mo lang update ko sa aking ginagawang saranggola. Thank you guys, and don't forget subscribe sa ating mga ano dyan, mga videos na ating in-upload.